So guys, magandang hapon, no? Hindi tayo nakapag-upload ng mga ilang araw. Bali, check natin yung sinalang natin na pure False Spark Gray. Is ng itlog na to. Ito. Nilagyan natin ng ipa yung itlogan nila para kumakaskas sila as long as yung itlog nila is malinis din. Ayan, oh. Hindi natin ito pupunasan. Konting dumi lang naman. So goods na yan. Yung unang itlog tsaka pangalawa, hindi natin ito ikikip. Siguro yung pangatlo ay yung ikikip natin. Ayun yung kagandahan kapag may ipa yung breedingan nila. Kahit umulan-ulan, wag lang bumaha. Hindi magiging madumi yung itlog. Dati kasi mga boss, no, gamit natin is flying pen. Flying pen yung nakalagay natin dito. Eh napansin ko nasusugat yung paa ng broodstag tsaka paa ng inahin, nagkakatibak. So inalis natin yung fly pen, pinalitan natin ng square pen, medyo mababa. Para tuwing akyat baba man siya, hindi masyadong mataas, hindi rin masugat yung paa niya. Kasi yung area ko dito is medyo mabato din. Yung maraming maliit na bato dahil galing sa agos ng sapa. At mga boss, no, para pag gusto nyo tuloy-tuloy mangitlog yung inahin nyo, so huwag kayo maglagay ng pugad sa breeding pen. Kasi instinct ng inahin kapag may pugaran is maglimlim. So para di siya maglimlim agad, huwag tayo maglagay ng pugad.